Diskarteng malupit. Nagluto nga pala ako ng special veggie okoy. At eto ang ating mga ingredients. Meron tayong cabbage at eto naman yung carrots, sibuyas at bawang. Nakaready na rin po lahat ang gagamitin nating ingredients para sa lulutuin nating special veggie okoy. Ito po yung dahon ng sibuyas. Ika-cut natin yung pinakadulo. At syempre, huhugasan muna natin yan bago natin i-slice. Start na po tayo. Gagamit ako ng grater para hindi na tayo maghiwa ng carrots. Di ba ang bilis lang? Tapos agad. Meron tayong dalawang egg. Batihin mo na yan. Batihin mo na ang itlog ni Mister. Charot! Oh, binati nga. Ang bilis,
Mukhang gutom na si Inday ah. Binilisan eh oh.
So, kailangan na po natin i-transfer sa bowl ang bawang at sibuyas. At syempre, kailangan nating i-mix. Next ingredients, ito po yung cabbage. At ito naman po yung carrots. Mas masarap po kasi kung mas marami ang carrots. Mas malasa po. Ito po yung dahon ng sibuyas. I-mix lang po natin. Cornstarch at flour. Ibuhos na lahat yan sa bowl. Ito po yung dalawang egg. I-mix lang po natin para lumasa. At ang next na ingredients na gagamitin natin, papahuli pa ba? Syempre, meron tayong Magic Sarap. Pangpasarap. Ito po yung paminta. Itaktak mo na lahat yan, Inday. Charot. Joke. So, i-mix lang po natin. At eto na nga. Nag-add po ako ng egg kasi kinulang tayo dahil marami ang vegetable. So, next, ilalagay na natin sa lagayan. At pwedeng-pwede na natin iluto yan sa kawali. Ayan, naglalagay na tayo ng mantika. So, eto na. Wow, naaamoy ko na. Mukhang napakabango ng ating special veggie okoy. Wow, nakakagutom. Mukhang napakasarap nito ah. Wow, lutong-luto na. Mga guys, ano pang hinihintay nyo?
Naamoy ko na guys, ang bango ng ukoy. Bago natin iserve ang ukoy sa lamesa, syempre, lalagyan po muna natin ng design para mas masarap kainin, para mas nakaka-attract kainin. O, di ba?
Ready to serve na po ang ating napaka-special veggie okoy. Ewan ko lang kung hindi pa nila makain lahat yan. Charot. Ito po yung napakasarap na veggie okoy. Sana may natutunan kayo today kung paano magluto ng napaka-special veggie okoy. Thank you for watching. Hope you enjoy. Thank you.